Oksihina, by Dionela, isang pag-ibig na walang hangganan. Sa bawat hinga natin, may isang taong nagbibigay ng dahilan kung bakit tayo nabubuhay, pero paano kung ang taong ito ay siya ring dahilan kung bakit hindi ka makahinga? Welcome sa Kwentong Musika, kung saan binibigyang buhay natin ang mga kantang may malalim na kahulugan. Ngayon, pag-uusapan natin ang Oksihina ni Dionela, isang awitin na hindi lang tungkol sa pagmamahal kundi isang simbolo ng pagiging buhay mismo. Verse one, isang sandali bago ang katapusan. Sa unang linya pa lang, ramdam na natin ang lalim ng emosyon. Kung ito na ang huling minuto sa mundo, mga segundo ay uubusin sa tabi mo. Dito, ipinapakita ni Dionela ang isang taong handang ilaan ang kanyang huling sandali kasama ang iniibig. Ang Oksihina ay literal na sumisimbolo sa oxygen, isang bagay na hindi natin kayang mabuhay ng wala. Sa parehong paraan, ang kanta ay nagpapakita kung paano ang pag-ibig ay maaaring maging kasing halaga ng mismong hininga natin. Chorus, isang dakilang propesya. Ang chorus ay lalong nagpapalalim ng mensahe ng kanta. Ikaw ang dakilang rason ba't ako ginawa, aking oksihina. Ipinapahayag ng kanta ang ideya ng unconditional love, isang pagmamahal na handang magsakripisyo, masaktan, at ibigay ang lahat kahit pa ito ang magdudulot ng sakit. Verse two, ang mata ng pag-ibig. Kung ipapahiram ko ng isang araw ang mata ko, malalaman mong sipiro ang tingin ko sa'yo. Ang linya na ito ay nagpapakita kung paano natin tinitingnan ang taong mahal natin sa isang paraang hindi nakikita ng iba. Ang sipiro ay isang napakagandang bato na sumisimbolo sa halaga ng isang tao sa ating buhay. Bridge, ang misteryosong wika. Sa bahagi ng bridge, may mga lyrics sa ibang wika na nagbibigay ng isang mystical na pakiramdam. Hindi malinaw ang eksaktong kahulugan nito, pero maaaring ito ay isang paraan ng pagpapakita ng lalim ng emosyon na lampas sa salita. Ang tunay na kahulugan ng Oksihina. Sa kabuuan, ang Oksihina ay hindi lang isang love song, isa itong deklarasyon ng isang pagmamahal na walang hanggan. Isang pagmamahal na, kahit mawala ang lahat, ay handang magsakripisyo. Ano sa tingin mo ang pinaka-nakakaantig na bahagi ng kantang ito? I-comment mo sa baba at huwag kalimutang i-like at i-share ang vlog na ito.